Hindi na nakaporma pa sa mga otoridad ang babaeng ito matapos arestuhin sa Taguig kagabi. Inirereklamo si Leonida Ramirez sa panghahablot ng gamit ng mga Korean national. Ipinakita pa ang nakabendang kamay ng isa sa mga biktima. Sugatan siya matapos isagawa ang pang-snatch.
Apparently, yung isang suspect natin na lalaki, tinulak siya from galing sa likod. Tapos yung mga babae na nasa harap, tinulak din siya na outbalance, resulting na ma-outbalance siya at natumba. Pagtayo niya, na-discover na nawawala yung sling bag. Unfortunately, meron tayong marshal doon na nakaresponde agad dahil nagkaroon ng commotion.
Dito mismo sa kahabaan ng thirtieth Avenue sa Bonifacio Global City, nangyari ang panghahablot ng mga sospek sa mga papatawid na Korean national mag-aalas otso kagabi. Modus na ng mga sospek ang mga snatch sa lugar na kalimitang target ay mga dayuhan.
Modus po nila tong ganitong pangyayari na palilibutan nila yung ating mga biktima. And uh, more on mga Korean, uh, mga tourist yung kanilang mga binibiktima.
Pero posible pang madiin ang sospek dahil sa tangkang panunuhol sa mga biktima.
Pagkarating po nung huli natin, nung suspect dito sa police station, nakikipag-areglo po siya dun sa ating biktima at nag-offer po siya ng fifty thousand. So, bakit po siya mag-o-offer ng ganun kalaking halaga kung wala naman siyang ginawang kasalanan?
Itinanggi rin ng sospek na kinagat niya ang biktima.
Yung kasama ko ho, baga ang kumagat sa kanya, hindi ho ako. Pustiso yung ipin ko, paano nangyari nakakagat ako eh, dinatanggal ho yung unahan ko.
Narecover sa sospek ang mga pinitik na gamit kabilang ang cellphone at pera. Nagdulot ng matinding trauma ang insidente sa mga biktima, kaya asunto ang kanilang resbak sa kawatan.
We're really going to pursue a case for robbery, uh, and considering na there were five to six people involved, we're hoping na to get the identities of the other people uh, involved in this incident. Just want justice to be served.
Nahaharap sa kasong robbery at physical injury ang kawatan. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.